Kaya mga kaisan, magandang umaga. Ito po yung hindi namin natapos kahapon. Kasama ko po si Gilmar. Toy, good morning.
Magandang umaga ho.
Ah, yan. Kami po ay ano, kukuha po muna ng suwi dito sa area number four. Uh, Tapos dadalhin po natin sa area number five. Gagawa na naman po kami ng daan. Ano Toy? Yan. Doon po kami kukuha ng suwi po. Itatanim po namin. Tordan po. Tordan po at saka ano, saba mga kainsan. Ayun po, ang dami pong nabuhol din na ano, laka, na saba. Hmm? Malakas, malakas po ang hangin kagabi. Ayan, oh. Sira din po ay. Sira din ho ang ari oh. Wala na ari ano to eh. Ari po oh, tumba rin oh to ay oh. Agin po ay ano, kinandila. Ito ho oh. Ayan, ay ito oh. Ari po ang quality. Ay. Kinandila po ang uh, ang tawag dun. Ang datingan po. Ito po ay ano, pag may anim na buwan, nabunga po. Ah. Isa. Aray. Huwag po kayong kukuha ng payog. Kung parang po yung, yung payog, kukuha niyo po yung ano, maganda. Tayo po ang tayo. Mm. Puti po yung ganari. Mm. Huwag po ari-ari. Huwag aring ganari. Oh. Mahina po ari. Tungguhin. Pag maulan, ang project po namin ito, saging, niyog, gabi.
Wasak din pala utoy din eh. Ah, mga kaisan. Oh. Ang dami din po natin buhal.
Tumba.
Yan, pati kabila. Oh.
Bungkal.
Bungkal din po eh. Oh. Ang kabila. Ah, meron din. Hmm.
Ah, daan po pala doon sa pataas oh.
Ay, siyang ano. Ibig sabihin niya malakas din pala ano.
Oo. Hinagapit ng hinagapit baka.
Ay, kung ang bagyo pala napatudo pa utoy. Ay, talagang yari.
Inabot ko na hindi na.
Oh, ah, mga kaisan, oh. Yari din. May mga lugar ba utoy parang tinatamaan talaga ano?
Meron po. Kamo dito. Ay, meron nga.
Ay, meron yung madalang ano utoy.
Hmm.
Ayun oh, utoy. Madalang po ang bunga. Hmm. Hmm, utoy.
Ano po kuya siya?
Nasa? Hmm. Ah, mga kaisan. Ari po yung mga nakuha namin. Oh, pagka kulang dadagdagan pa po namin mamaya. Tsaka po kumuha na rin kami ng uh, mga pananim po na niyog. Ate, ate, ano, may sako ba? Napa may sako ko?
Nari kuya.
Ano ito eh? Dadagan na natin ari para hindi magkadumi rin upuan.
Sasako mo na.
Para hindi magkadagta.
Ay, siya.
Ano ito eh?
Isa ako po nakatakbo mo.
Ya eh, ito yun. May sako pa nga ba tayo din? Wala na.
Meron pa diyang isa kuya. Hindi, nasa dulo. Nasa na. Ay, nakadagan nga pala din eh.
Hindi, wala na ano.
Wala kuya.
Ya eh. Yan, hello po sa inyong lahat mga kainsan. Kay Tito Fidel, Tita Pilipina, yan. Sa mga solid natin, kainsan natin lahat diyan mga kainsan.
Grabe na pong pananim namin. Oo. Para persado yung unahan, ano ito eh. Ay, may sasakyan ka naman sa huli, ano?
Meron po ah.
Again.
Niyog.
Pati po niyog.
Yan, malaglag.
Hindi ito. Pananim po namin.
Meron pa na rin.
Yan, pangkata. Ano din ano ito eh.
Wala na.
Dito, alaglag ano ito eh.
Hindi kaya. Hawaan ko na lang.
Kargado yan ito eh. Sakay ito eh. Kaya no?
Kargado po tayo.
<laughs> Tao to eh, fight.
Ah, mga kaisan, diyan po muna yan. Amin pong aatagin muna ni Utoy yung aming dadaanan. Siguro po hanggang hapon ay kami na doon. Tapos po ay mamaya ay pag makakatanim pa, makakatanim. Ini ang gagawa namin ng daan. Shortcut do sa kabilang area. Mas malapit po dito ay yung tinatamnan po natin saging para hindi na kami ano to eh, hindi na kami maghahakot po. Ang pagod din po ay. Ari Utoy, dadalihin ko ari. Ari.
Pag sa kabila, may dadaanan po kaming ilog ay, din po ay wala na. Para po mga kainsan, pag mag-harvest tayo ng niyog din eh, lahat ng produkto, dito na po ang daan din. Ito po yung daan namin dati nung araw. Kaya alam ko, tukoy ko po ang daan. Daan po namin ng paghihila. Nung araw po. Kaya tukoy-tukoy ko. Yan mga kainsan. Yari na. Kakain po muna kami. Naatag na po namin. Virgin Forest po ang dadaanan namin. <laughs> Oh, yan. Tabas na po. Nahukay na namin. Nabungkal na po ang mga bato. Ah, lusot. Oh. Yan, narito na. Kalahati na po ang nadali namin. Kakain muna. Otoy, nasa kalahati na tayo ano. Yan, ang dadaanan po namin. Tamo. Mga virgin pa. Pero ito po yung daan talaga. Sinaunang daan. Pero hindi na po nadadaanan ngayon. Bubuhayin lang namin. Ito ito yung mga sinaunang daan.
Oo.
Oo.
Kargado na po mga kaisan. Ayan. Natag niyo ba kanina?
Oo.
Tayo po'y naghahakot doon. Alalayan mo natin po sila. Sabi po, parang malaking bato.
Oo nga.
Sayang nakabuta pare.
Kaya nga.
Safety ah. Ganda pa, maganda na pare yun.
Hanggang dyan lang yan. Tatabasin pa hanggang doon.
Kaisan, nakarating na po. Dito na po si Kubota sa area number three. Ah, number five mga kaisan. Nari na rin po yung mga niyog. Nari po magtatanim po kami ng uh, kauntian. Nakarating din mga kainsan. Mga nakikita ng followers mga kainsan. Oh, kung marami daw pakpak langaw. Meron din po. Ito. <laughs> Orchids po. Marami po nito sa niyugan. Hmm, pakpak langaw.
Ano?
Ay, sinaunang bubog utoy.
Yung hawong.
Siya nga, ano, ido. Ah, ido. Ay, hawong. Delikado yan.
Hawong.
Sinaunang daw to eh. Pati daw ng ano. Are.
Hmm.
Sinaunang hawong ito.
Kulay brown, ang ganda.
Pagkakapal, ano. Iba ang yari dati, ano.
Baka buo pa ito, nabagsakan lang.
Mm. Saan? Bali, ano po, forty saging. Bukas na po namin tatanim yung iba. Ay, ano po. Gawa ng gabi na. Aba, forty. Ano mga kaisan, sabi nga ay forty. Magtigigis ang buwig. Ay, di forty, ano po. Ang tawag eh.
Oh, buhay.
forty pil buwig. Ah, ah. Kaya naman na pong hakot ni Kubota yun. Ah.
Baka po naman ari lahat ay lalaman ng pagpatari pag matatam na lahat, ano to eh. Mga limandaan, animandaan. Ah. Mga limandaan po. Limandaang suwi. Ah, ah. Pag magkakaigi lahat mga kaisan. <laughs> Uumain po tayo sa saging. Uumain naman po. <clears throat> Ah, mga kaisan. Pauwi na po kami ni Utoy. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kainsan. At talagang maghapong longay. Ano Utoy?
Oo.
Tara na. <laughs> Ay. Yari na po ulit maghapon. Ah, may tanim na po yan pataas.